Ate Kara, bakit mahalaga ang social justice at ano ang koneksyon nito sa human rights?
Ang ibig sabihin ng social justice ay pagsusulong ng pagkakapantay-pantay ng lahat ng tao sa lipunan. Pareho ito sa diwa ng human rights, kung saan ang lahat ng tao ay itinuturing na malaya at pantay-pantay sa dignidad at karapatan.
Pero bakit ang dami pa ring inaabuso, isinasantabi, at napag-iiwanan sa laylayan ng lipunan?
Totoo yan, Pat. Kaya kung ihahambing sa isang timbangan, dapat balansehin ang hindi pagkakapantay-pantay sa lipunan gamit ang mga batas. Sabi nga nila, those who have less in life should have more in law.
Eh, kaninong obligasyon naman para siguraduhing magagawa yan?
Pangunahing obligasyon ng gobyerno na siguraduhin na ang mga puwang ay mapupunan at ang mga balakid ay malalampasan, tulad ng mga isyu ng inequality at diskriminasyon. Halimbawa, sa pagpasa at pagpapatupad ng Anti-Violence Against Women and Their Children Act, sinisiguro natin na may proteksyon ang mga kababaihan at mga bata mula sa mga kalalakihang inaabuso ang kanilang lakas at kapangyarihan upang makapang-api. Habang kinikilala natin ang kakayanan ng mga kababaihan na igiit ang aming mga sarili, maituturing pa ring parte ng vulnerable sector sa mga kababaihan, maging ang mga bata. Kailangan ng batas na tutugon sa di patas na pananaw at pagtrato sa kanila, na lalong pinapalala ng isang patriarkal na sistema.
Ang importante pala ng isang gobyerno na kumikilala sa kahalagahan ng karapatang pantao, ano?
Isang malaking check! Kaya parati nating tandaan, ang isang patas at pantay na lipunan ay isang lipunan rin na may paggalang sa karapatang pantao. Mas masarap mabuhay kung ang karapatan mo'y pinapahalagahan, malaya at pinoprotektahan ng mga batas laban sa pagmamalabis at pang-aabuso ng mga makapangyarihan.